Okay, nakita nyo naman yung plaka na yon. Isa to sa reason kung bakit hindi ko kagad nilagay yung uh, bago kong plakas. Nung nakaraang nakaraang buwan ko pa nakuha yun eh. Sa gantong klaseng parking lot. Tingnan mo yung mga plaka na yan, oh. Diba? Dahil sa sikip ng parking dito, hindi mo talaga maiwasang hindi tamaan yan. Bumaluktot, matapyas, worse sa worse, ganyan. Mabala, ay mabasag, mabali. Kaya nag-ano ko na hindi kagad muna ikabit hanggat okay pa naman tong plastic. So bukod dun sa reason na bakit ayaw ko pa ikabit yung uh, bago kong plaka, yung matagal kong inantay na plaka, eh gusto ko muna matapos yung modification ko kay Marga. Para naman kahit papaano ha- halos lahat sabay-sabay yung bago, di ba? Hindi yung pa isa-isa ko nilalagay yung bago. Maluluma kasi agad. So pauwi na tayo guys, at hindi pa pala ako nakakapag-intro. So kamusta, kamusta? Ako nga pala si Roadgame, ang natitirang active sa M B P H. Huwag nyo pong gagayahin niya si Kuya. Sa kanan sumingit, nagmamadali pa. So tara, magkwentuhan tayo regarding dito sa bagong uh, issue ng L T O regarding sa pagkakabit ng bagong plaka. Let's go! Ah, awkward nga no, sa maliit na rider tas naka-Aerox ka. Tika na si Kuya dun ah. Boss, palinis mo yung panggilid mo. <laughs> Nag-iingay na yung mga bola mo. Gamit ka pa rin ng gamit ng motor. Dali mo yan kay, ano, kay Sir M. Tapos yung problema mo. <laughs> So, going back do sa topic natin eh, November one, patupad na ang L T O. Nahuhulihin na ang mga gumagamit ng plakang uh, plastic or yung mga sinasabi natin aftermarket na uh, plaka, gaya ng mga yan na nasa harapan ko. Okay lang mabidyohan niya kasi pag inisyohan sila ng bagong plaka, hindi na rin naman niya yung number nila. So limang libo kapag ka nahuli ka na hindi updated yung gamit mong plaka. Yung uh, may kulay-kulay o kaya yung normal na puti lang.
So, mapapayo ko sa inyo guys, hanggat maaga pa, hanggat wala pang November, eh, asikasuhin nyo na. Dahil gaya ko lang naman din kayo na nag-antay ng sobrang tagal. Actually, may mas matagal pa nga eh. So yung video naman natin, hindi naman to pagrarant kasi nakuha ko naman talaga yung plaka na. Matagal na. Mga ilang buwan na rin yung nakalipas. Hindi ko lang talaga kinakabit nga. Dahil nga, I have reasons, you know. But anyways, dun sa mga iba na talagang hanggang ngayon, wala pa rin yung plaka nila, nakailang palit na sila ng motor, wala pa rin yung plaka nila, eh, ito na yung time para kumontak na kayo sa dealer. Kung nandiyan pa yung dealer o kaya magtungo na kayo dun sa L T O portal na binigay nila para ma-update kayo kung ano ng balita dun sa plaka nyo, di ba? Para in case na matapos na yung period, mag-November na, eh, meron kayong uh, kasulatan o meron kayong message mula sa L T O na nasa kanila pa rin yung bola, wala na sa atin, di ba? Ang galing nila eh, di ba? Biglang pasa ng bola sa atin. Alam mo bakit? Magpapasko na kasi. Kailangan nila ng budget. Kailangan nila ng something na pagkukuhanan ng uh, ipamimigay nila sa kanilang mga constituents. So sige, magsabay-sabay tayong lahat. Pasok nung isa, pasok nung iba. <laughs> Sasalita ako eh. Joke lang. <laughs> Sabihin na naman ng iba, baka mainit na naman ang hulo mo. Eh ganun ho talaga, pag tetrentahin ka na. Ilan na lang, magkakwarenta ka na. <laughs> Kidding aside eh. Pansin nyo ba, nag-iba na ako ng ruta ngayon? Wala lang kasi nakakasawa kung magbablog ako. Doon na naman tayo sa Ortigas Ave o kaya sa Jenny's Ave eh. Iniba ko ng konti. Diyan tayo sa may Stella Maris. Ano siya, tawag doon? Uh, fun fact. Hindi siya talaga kinuha doon sa pangalan ng street na yon. Pero meron talagang santo sa may Cainta na isineselebrate nung mga linggo na madalas ako magsimba, pangalan Stella Maris. Kaya sabi ko, pag nagkaanak akong babae, yun ang ipapangalan ko. Which is, ewan ko, ang galing lang. Babae yung naging anak ko. Tas, yun talaga yung pangalan ng anak ko, Stella Maris. And, uh, para lang din masundutan yung uh, eh, bakit paunti-unti yung bili ko ng parts and bakit hindi ko kagad mapagawa si Marga at this very very moment, eh, magpapabinyag ako this month, guys. So yung pera, lalaan ko muna sa anak ko, ha? Yung mga gantong luho, naga, nakakapag-antay na. Dati hindi ako marunong mag-antay, go agad eh. Pero ngayon, marunong na ako mag-antay.
Gagalit siya eh. Likong-liko yarn. Ba't lang init ang ulo ng mga tao ngayon? Isa na ako dun. <laughs> So siguro hanggang uh, dito na lang muna ulit ang ating uh, kwentuhan sa topic ng uh, pag-i-issue ulit ng uh, bagong batas ng L T O regarding dyan sa paghuli ng mga uh, hindi pa rin gumagamit ng uh, release nilang plaka. So muling paalala guys, uh, kontakin nyo na yung dealer or uh, kumontak na kayo sa L T O portal para um, ma-update kayo kung ano nang lagay ng inyong mga plaka. So ingat sa ating lahat. Dito ko naman wini-wish na ma-checkpoint ako para masita yung plaka, pero gusto ko rin malaman kung ano yung uh, ano nila uh, alituntunin regarding sa paghuli niyan ngayon, kung uh, magtitiket na ba o mag, uh, mag-warning pa lang. So that is it. Thank you for watching. This is Roadgame. See you sa mga susunod na upload. Let's go! Sana all loyal yung nakalagay sa plaka. <laughs>